Okay, silipin natin tong kaso ng gobyerno ng Quezon City laban kay Rainier L. Madrid. Ang tanong dito, kailan ba talaga masasabing pag-ari na ng gobyerno yung mga open space sa isang subdivision? Bale, itong kaso tungkol to sa apela ng Q C Govt, yung Quezon City Government, laban sa desisyon ng Court of Appeals or C A. Ang pinag-uusapan, yung mga open space at kalsada sa loob ng Capitol Park Home Subdivision. Na-donate ba talaga to ng developer yung V V Sullivan sa Q C Govt? Yun yung T. Una, ano bang nangyari? May isang residente, si Rainier Madrid, naghain siya ng petition for declaratory relief. Gusto niyang malaman, klaruhin kumbaga, kung yung mga open space at kalsada sa subdivision nila, e publiko na ba o pribado pa rin? Lalo pat may usap-usapan na ginastusan na raw ito ng pera ng gobyerno. So yung Regional Trial Court o R T C, dinismiss yung kaso. Pero umakyat sa Court of Appeals, binaliktad ng C A. Sabi nila, may legal standing si Madrid, di ba? Bilang residente at taxpayer. Pangalawa, yung naging issue sa Korte Suprema. Tama ba yung C A na ituloy yung kaso at sabihing pribado pa rin yung mga lupa? Otomatiko bang nalipat na yon sa Q C Gov dahil lang may mga ordinansa at yung Presidential Decree nine five seven? Ito yung batas na nagsasabing kailangan may open spaces sa mga subdivision. Pangatlo, anong sabi ng Korte Suprema? Well, binasura nila yung petition ng Q C Gov. Pinanindigan ng Korte, pribado pa rin yung mga open space at kalsada. Bakit? Kasi hindi napatunayan ng Q C Gov na may nangyaring donasyon mula sa developer. Importante tong doktrina ha, galing na rin to sa mga dati ng kaso tulad ng Spouses Llamas. Hindi raw automatic yung paglilipat ng open spaces. Kailangan may positive act, yung bang malinaw at kusang loob na aksyon ng pagdodonate galing sa developer. Hindi pwedeng pilitan lang o dahil lang naaprobahan yung subdivision plan o may ordinansa o kahit pag ginamit na ng gobyerno yung lupa, malinaw yan. So sa madaling salita, hindi porket open space sa subdivision, e automatic nang sa gobyerno yan. Kailangan talaga ng klarong pruweba na dinonate yan ng developer. Ano kaya sa tingin nyo ang magandang gawin para masigurong yung mga espasyong para sa publiko e napupunta talaga sa pangangalaga ng gobyerno? Mag-subscribe na kayo para sa iba pang mabilisang pagsusuri.